Oy, Merry Christmas!
Merry Christmas, Kuya!
Tay, Merry Christmas po. Tay, Merry Christmas.
Bakit ngayon ka lang, anak?
Eh, Nay, nalate po kasi yung kapalit ko eh. Eh, Pasko naman, kaya inintindi ko na lang po. Pasensya na po ha. Ah, Tay.
Oh.
Dagdag sa handa po na.
Gift ko sa'yo.
Aba! <laughs> Serious na.
Gift ko yan.
Nag-abala ka pa talaga ha?
Siyempre naman.
Yan na yan.
Ha?
Eh, kain muna tayo. Kain.
Sige po, sige.
Kain muna tayo.
Salamat ha. <laughs> Nay.
Wow, lechon.
Ano? Atay, si... Napadaan po ako sa bahay ni Winnie. Ang dami na pong bisita. Sansado na siya.
Katas ng Saudi eh.
Po kayo mag-alala, Tay. Balang araw makakatapok po ako sa Saudi. Pag nangyari yun, bibigyan ko po kayo ng magandang buhay.
Sana nga, anak. Oo, anak. Okay naman, anak. Maraming salamat, ha.
Thank you sa chocolate, Kuya. Ang sarap.
Mag-iingat ka palagi dyan, ha. Anak, huwag ka makulit dyan. I love you too, anak. Ingat ka.
Ang sarap ng buhay ni Kuya, no? Sana makapag-abroad din ako.
Magtapos ka pag-aaral, anak, ha. Makakapunta ka rin doon.